Tao kita eh, di ba? Dapat hindi ka kasali sa pila. Yung abutin lamang po ha.
Hi everyone! Bilang pasasalamat ni Diwata sa mga customer na tumangkilik ng kanyang paninda, ay namigay siya ng t-shirt at grocery bag. Panoorin natin ang kaganapan dito sa Diwata Pares Overload, Pasay City Branch.
Anong pangalan mo sa ano? Nakapalo ako sa'yo. Lahat kayo pinalo ko.
Ay,
Hello po sa inyo lahat. Kasalukuyan po nagbibigay po si Diwata.
Tao kita eh, di ba? Dapat hindi ka kasali sa pila.
Ewan ko sa'yo. Ayan.
Dito, si tatay muna. Dito ang pila po, dito. Pila po, pila. Pila po. Yung abutin lamang po ha. Yung hindi po abutin, pasensya na. Kailangan ko lang pong pumila kayo ng maayos. Ayan mga kabindors.
Uy, sorry. Ayan si Diwata namigay ng ayuda.
Yan sa Diwata pare.
Ayan mga kabindors, ayan po. Yung abutin lamang po ha.
Si Diwata namigay ng grocery at ng vendors namin.
Tulong dito sa kanyang paresan.
Yung mga kumakain dito kay Diwata, eto, binigyan.
Yung abutin lamang po ha.
Napakaswerte nung mga
Diwata, ano to? Pasasalamat mo sa lahat ng mga kumakain dito?
Pasasalamat po sa lahat ng customer at mag-share tayo ng konting blessing sa kanila.
Ano ba to, Diwata? Magtutuloy-tuloy na to sa...
Ay, na cellphone yung gwapo na yun.
Madami nagkakamera dito! Ayan.
Ay, sorry!
Ayan, sige po. Welcome po.
Grabe, konting tulong lang naman guys, pero napakalaking nakatanggap. Ayan, tuwang-tuwa sila.
Ayun. Kumain na ah.
Ayan yung abutin lamang po, hindi abutin next time ulit.
Nakita natin na namimigay ng mga grocery at saka mga t-shirt dito sa Diwata Pasay Branch. Mas okay to kasi at least yung ginagamit niya dito ay pera niya at malamang ito yung mga sobrang kita niya sa kanyang paresan. Totoo nga talaga yung kasabihan na kapag nagbigay ka, meron din magbibigay sa'yo. Tingnan naman natin kung sino itong nagbigay kay Diwata. Panoorin natin ang video na ito.
Guys, alam mo nakakatuwa kasi dito sa airport, habang naghihintay kami ng flight namin yung oras, maraming tao dito. Tapos may nagbigay sa akin si Madam, biglang lumapit yung gusto ko daw ng pasalubong. So binilihan niya ako ng kape at saka yung mga parang sitsaro na gawa dito sa Jinsan. Kaya maraming salamat. Punta na natin, kunin ko na.
Ay, pwede ba ma-picture na lang po kami nito? Kasi main product po talaga ng
Ayan, binigyan niya ako ng pasalubong. Ito marami, may kape. Tsaka ito, tuna chicharon palang tawag dito.
Tuna chicharon.
Di ba, Capital City, Gensan, Tuna Capital City of the Philippines. Kaya may mga chicharon tuna pala. Ito matitikman na natin. Bigyan ko kayo. Kaya syempre maraming salamat kay Madam. Ayan, binigyan niya ako. <laughs>
Hi! Welcome to Gensan.
Siya ang nagbigay nito. Ang bait ni Madam. Maraming salamat.
Julian, hello sa mga nurses sa around United Kingdom. Makikipagsapalaran ulit.
Si Madam nagbakasyon lang dito sa Pilipinas. Nagkasabay lang kami sa airport. Pabalik na naman ng UK. Maraming salamat, Madam. Na-appreciate ko po yan.
No worries.
Tingnan naman natin ang pag-ikot ni Diwata dito sa palengke. Tumatakbo si Diwata bilang nominee ng vendor partylist at ayon sa kanya ay pagkukulan niya ang mga karapatan ng mga vendors dahil naalala niya nung mga nag-clearing operation dun sa pwesto niya dati at halos lahat ng gamit niya ay kinuha, kaya balak niyang isaayos ang mga problema ng mga vendors katulad ng pagbibigay sa kanila ng tamang pwesto. Para sa akin, mas maganda na yung paresan niya dun sa Pasay branch at sa Quezon City is magtalaga siya ng tao na kahit isang tao lang na magsisilbing manager or supervisor. Kumbaga yun na yung papalit sa kanya. Kasi katulad dun sa dati kong company, merong manager, tapos yung manager, siya yung naka-handle dun sa mga supervisor, tapos siya naman yung supervisor naman, siya naman yung naka-handle dun sa mga tao. Never ko nakita yung may-ari nun. Sa tanang buhay ko, mga ilang 7 years na nandun ako sa company, never ko nakita yung may-ari or sabihin na nating yung nakihalubilo, parang ganun. Kasi ang pinaka humahawak na talaga nung company is yung CEO, manager, at saka supervisor. Pero since hindi pa rin naman ganun ka higante, although kilalang kilala na yung Diwata Pares Overload, is hindi naman siya yung katulad ng sa mga Jollibee, mga McDonald's or Greenwich, which is possible naman din na maging ganun in the future. Since hindi pa naman ganun, I think it will be better na kahit supervisor lang. So, ang mangyayari nun, yung supervisor, siya na yung pinaka-head nung lugar, nung kainan. Tapos si Diwata, pupunta na lang doon para i-check yung kita, yung inventory, kung gaano kadami yung mga natitirang pagkain o yung nasasayang o yung natatapon. Ganun na lang ang magiging ano niya, makikipag-usap na lang siya dun sa supervisor. Hindi na siya yung pupunta dun sa kitchen, hindi na siya yung kukuha ng mga rekado o ng mga karne. Kasi kumbaga magiging goal na lang ni Diwata dun is tagabantay na lang kung nagpa-process ng maayos yung buong kitchen niya, yung buong store.
So by that, pwede niyang pag-ukulan din yung pagiging party list member ng party list. Kasi kapag nanatili siya dun sa paresan, talagang may stress talaga siya. Doon kasi nag-umpisa yung nangyari na kumakalat na hindi magandang approach niya. Kasi sa sobrang pagod na rin kasi nung tao. Kasi, halimbawa, ikaw pa yung mamamalengke, ikaw pa yung magbabantay ng mga nagluluto, check yung mga dami ng kita, yung benta. Tapos kapag nagkaroon ng problema, talagang mag-i-stop ka na nun sa sobrang pagod at saka sa sobrang stress. So, anong nangyayari nun talaga, pag merong someone na nag-approach sa'yo, so talaga yung magiging reaction mo is parang balisa or yung parang irita. Ganun, kahit sinong tao yun, kahit sabihin nating artista o kahit sinong komedyante, basta talagang nasagad na yung katawan niya sa pagod at saka sa puyat, ganun talaga ang nangyayari. So, ang may advice ko lang dito kay Diwata, maglagay na siya ng tatayong supervisor talaga dun sa lugar. Kahit isang tao lang. Siyempre, as a supervisor talaga, mas malaki yung trabaho na gagawin niya at dahil dun, mas malaki yung bayad or sweldo na kailangan ibigay sa kanya. Basta nagsusustain, kaya niyang isustain yung lugar, goods na yon. Kumbaga, pwede na niyang bitawan yun. Pero at hanggat hindi pa natututo yung kukunin niyang supervisor, kailangan kasama niya palagi yun. Tingin ko it would be better nga na yung supervisor na yun o yung hahawak na yun is someone na araw-araw niyang kasama para alam niya yung mga magiging problema at kung paano niya susolusyonan. Sana ay magtuloy-tuloy pa ang pag-angat ni Diwata at sana ay bumalik yung dami ng tao katulad ng dati. Basta maging mabuti lang siya sa pakikitungo sa mga customer niya at malamang babalik at babalik din yung dating dami ng customer. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.